Magandang araw mga boss, nandito tayo ngayon sa ating taniman ng mga saging na saba. Dito sa aking part ng saging, mag-iisang taon na o mahigit isang taon na to namumunga. Kaya lang kung kapansin-pansin ang bunga ng ating saging na nangingitim. Ayan mga boss, talagang hindi mapapakinabangan. Ngayon ang gagawin natin, iimbestigahan natin to, titingnan natin kung ano ba ang sanhi ng pangingitim ng bunga ng ating saging na saba. Yan, una natin gagawin ay magtatanggal muna tayo ng mga dahon para hindi maapektuhan yung uh, mga katabing mga saging, masira ang mga katabing dahon. Yan. Pero kung mapapansin nyo, okay-okay pa yung dahon ng ating saging. Talagang malago pa rin, nga lang medyo butas-butas dahil malakas ang hangin dito sa atin. Kaya ngayon, ang gagawin natin, susuriin natin kung ano ba talaga ang dahilan. Although hindi naman tayo eksperto, pero titingnan natin para masilip din ng ating mga manunood kung ano talaga ang dahilan nito sa pamagitan ng ating pagpapakita ng mga parts ng ating bunga, katawan ng ating saging na saba. Ngayon, ayusin muna natin itong mga dahon para itabi natin sa isang lugar, and then saka natin to aayusin. Titingnan natin, puputulin natin yung bunga at titingnan natin yung katawan ng saging natin para makita natin kung ano ba talaga ang dahilan. Yan. Kaya, ayan, uh, panoorin nyo mga boss ang ating gagawin para masaksihan nyo yung ating saging na saba na ikakaiba ang bunga. Yan. Puputulin muna natin dito sa bandang gitna para makita natin, o babawasan lang muna natin yung part ng katawan. Yan. Sayang nga mga boss, yung saging natin. Nagantay tayo ng isang taon pero ito ang nangyari. Yan. Lalapit lang natin yung camera para makiting unang-una nating matitingnan yung katawan ng ating saging kung ano ang hitsura. At kayo na mismo ang humusga hanggang sa matapos mga boss. Yan. Kung mapapansin nyo, parang walang pagkakaiba sa kanyang katawan. Talagang ano, malinis na malinis. And then, siyempre, wala naman tayong alam dyan. Susunod natin yung ano, yung bandang gitna. Kaya papababain natin muna itong ating yung katawan ng ating saging para masuri natin talaga ng maigi.
Nakakapanghinayang mga boss, no? May bunga na. Pero wala. Wala tayong magagawa dahil dinapuan to ng isang sakit. Hindi nga lang natin alam. Ah, puputulin muna natin dito. Isa-isahin natin hanggang sa makarating sa puno. Yan. Una natin ditong puputulin. Para makita natin, ayan o. Medyo malinaw. Kung tutuusin, malinaw ang ano. Pero ilalapit natin yung camera mamaya. Ayusin lang natin to. Para malinis yung paligid. Ayan. Titingnan natin yung katawan talaga ng saging na to. Ayan, lapit natin yung camera. Mapapansin nyo, parang may dark na kulay sa bandang gitna. Diba? Hindi natin alam kung ano yan. Then, siyempre, tingnan natin yung ano, yung nandito na nakuha natin na bunga. Ayan. Ito yung part dito na pinutol natin. Medyo dark ang ano, kaya brown. Ayan, ito yung bunga mga boss. Itong hitsura ng bunga niya, nangitim. Talagang hindi nagtuloy, oh. Parang nalalanta. Yan. Kapanghinayang. And then tingnan natin yung kanyang ano, tangkay. Ayan, oh, itong hitsura ng tangkay niya. Ayan, oh. Sayang, daming piling pa naman. Unang bunga to mga boss. Unang bunga ng ating saging na saba. Ayan, ito yung hitsura ng katawan. Ah, ayan, oh. Medyo nagda-dark na kasi kanina pa natin pinutulan. Tingnan natin uli. O, ayan, nagbawas tayo. Ayan, oh, dark siya. Dark, parang dark brown. Ayan. Pero hindi pa tayo natatapos dito mga boss. Talagang sasagarin natin hanggang puno, puputulin natin. Para makita natin ng husto at masuri ng ating mga eksperto yung ating saging. Ayan, naputol na natin. Tingnan niyo mga boss, ang itsura. Ayan, ang itsura niya. Ayan, mahirap humusga kasi di tayo marunong. Ayan, then sagarin natin, puputulin natin hanggang sa bandang puno talaga. Ito na yun, no? Ayan mga boss. Ayan, may mga part na, na napanood natin o nakita natin noon sa ating ibang saging, pero hindi ganyan. Pag nanilaw ang bunga,
Sa mga eksperto dyan tungkol sa pagsasaging, lalong-lalo na sa saging na saba, yan, comment lang po kayo kung ano man ang dahilan o anong sanhi ng sakit na dumapo dito sa aking saging. Ano rin yung solusyon na dapat natin gawin. Kasi sa ngayon wala pa akong idea.
tungkol sa paggagamot tungkol dito at saka yung dahilan kung bakit naging ganon yung saging natin na saba. Sayang nga at may bunga na siya, uh, nakapaghinayang na ganon ang mangyayari. Imbis na magiging pera ay sabi nga nila ay magiging bato pa. Kaya maraming maraming salamat. Sana po mabigyan natin ng solusyon, no, yung ganitong klaseng sakit, dahil wala naman tayong alam, hindi naman tayo eksperto sa pag-aalaga ng saging, at naway mabigyan ng uh, lunas, no, kung ano man ang mga dapat natin igamot dito para hindi na kumalat yung sakit, at mabigyan natin ng kaalaman din yung katulad ko at saka yung mga kapwa natin mag-aalaga ng saging na uh, maiwasan ang ganitong klase ng sakit. Sakit. Ayan, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye.